Attorney Stephen David, ang legal counsel po ni Alice Guo. At let's find out kung ito nga pong appointment niya as counsel ba nitong si Sheila. Good morning po, Attorney.
Good morning, Sir Ted and Ma'am DJ Chacha. Good morning.
Attorney, anyari, sa ating pong pakikipag-usap sa inyo for several times, ano po, eh, lagi niyo sinasabi na nasa Pilipinas po ang inyong kliyente. Ano pong nangyari kung bakit biglang nasa abroad pala?
Well, syempre ako nagulat din kasi ang base sa aking mga pronouncement ay yun ang assurance niya sa akin. Marami siyang ina-assure niya ako na, kaya nga di ba sabi ko, humihingi ako sa kanya ng proof na news, latest newspaper with her showing her location in the Philippines. Unfortunately, wala nga. Kaya during those times, yung especially yung last week, sabi ko eh, ano, <laughs> bakit ang tagal mo nang magbigay? Tapos wala, hindi naman nakapagbigay eh. So apparently, eh, yun, hindi wala siya talaga sa Pilipinas. <laughs>
Attorney, ano po ngayon ang inyong relasyon sa kanya? Kayo pa rin po ang abogado niya?
Well, wala namang nagbago kasi although Thursday pa kami huling nag-usap, so wala naman kami nagbago.
<clears throat> Opo, huli niyo siyang nakausap Thursday last week?
Yes, oh, yes sir.
Opo. So, sa ngayon po, ano ang pinakahuling instruction sa inyo ng inyong kliyente kung meron man?
Well, actually, yun nga eh. Actually, nawo-worry din ako pati yung, siyempre pati yung kapatid niya. Dahil hindi naman kasi gano'n nakatagal na hindi siya nakakausap o nakokontak. This is the longest time na hindi namin siya nakausap. Since Thursday in the afternoon. Yun. Kasi ang last usapan ko nung na-confirm ko na wala na siya sa Pilipinas nung Thursday, eh sabi ko sa kanya, kailangan ka sumurrender kasi lalo na ngayon wala kang passport, ika-cancel ah. Wala mo siya ibang passport. So kung ano, wala ka na pupuntahan eh. So at least kung sumurrender ka, malalabanan natin na maayos yung mga cases mo. Tapos sabi niya, sige, sige po tito, gagawin ko lang po lahat ng documentation. Yun, gano'n lang. Sabi niya sa akin, tapos siya, wala na, seen mode na. <laughs> Kaya ako nalulungkot din ako eh. <laughs> Eh, wala nga seen mode eh. Hindi ko alam kung nakikita niya o hindi.
Sa ngayon?
Sa ngayon ho, since Thursday.
Oo. Oh, so ang inyong mga mensahe, wala palatandaan na nababasa niya.
Wala kasi, di ba pag seen mode, at least yung litrato niya nandun, <laughs> wala eh.
Attorney, ito bang si Sheila Guo talagang kliyente niyo? Kailan po nagsimula ang inyong relasyon?
First time in my life na nakita ko at nakausap si Sheila nung na-detain siya sa NBI last Friday.
Mhm.
Last Friday lang, last week kasi, although may lawyers silang kinontak, yung isang kapatid niya, si Wesley, kaso wala namang gustong tumanggap. So nakiusap yung magkapatid. Actually, nung una, hindi naman ako pumunta doon, ibang lawyer. Pero siyempre nakakaawa din yung mga tao na gano'n ang nangangailangan tulong. Eh, alam mo, you cannot just turn your back on people who need your help. Eh.
Nakiusap yung magkapatid sa inyo to handle the case of Sheila?
Yes.
You're saying magkapatid na Alice at itong si
Hindi, si Wesley at si Sheila.
Wesley?
Si Wesley.
o kayang okay.
Pero actually, lately, di ba nalaman natin kahapon, di naman talaga nalipal na kapatid si Sheila.
Oo nga po, opo, oo. So, nakakausap niyo si Wesley?
Oo, nakakausap ko si Wesley.
Kailan niyo huling nakausap?
Kahapon to.
Opo, anong sabi niya po sa inyo? Eh, hinahanap din po siya.
Well, isa pa yan. Sinasabi ko rin sa kanya na kung pwede sumurrender sila kasi wala pupuntahan to eh. This is an exercise in futility. Lalo nyo lang pahihirapan yung sarili nyo, lalo lang kayo gagastos. Namimilig rin buhay nyo. Isa pa yan. Pero ang ano kasi, basically, tumawag siya kasi napapasalamat siya sa pag-handle ng case ng sister niya. O, at nakita naman, kasi kita naman niya yung ano, nakita sa Senate yung ginawa. Siyempre, nakamonitor din siya. So, tumawag siya para magpasalamat and other things. So.
So, si Wesley po, kailan kayo nagkaroon ng ugnayan talaga para pakiusapan kayo to handle Sheila?
Sir Ted, si Wesley, lagi naman kami nag-uusap niyan eh. Kasi even during the time na nag-Senate hearing pa si Mayor Alice, yan pa lagi ang kasama niya.
Mm. Mhm. Pero nung ho bang nakausap niyo po si Alice nung Thursday, meron na siyang inihabilin na ba sa inyo itong si Sheila?
Ay, hindi, wala.
Well,
Basta nung nalaman niya na-apprehend, doon siya talaga na-intercept yung dalawa eh. Nung nalaman niya yun, doon siya talaga na second, talagang ano na siya, decided na siya noon na sumurrender din kasi sabi ko nga, eh kung yung dalawa na huli, ano assurance na hindi kayo ma-intercept? So, kaya na pinag-uusapan na namin yung pag-surrender niya noon.
mhm. Opo, pero di ho ba, kung huli niyo nakausap po si Sheila nung Thursday, wala pa kayong pinag-uusapan tungkol po dito?
Di ba, hindi ko na,
I'm sorry, si Alice, wala kayong pinag-uusapan tungkol po kay Sheila?
Wala pa ho. Actually, ang kumausap sa akin si Wesley. Nung nandito na siya, kaya nga, late ko na siya na-meet, Friday na, although nakuha sila nung, nasa BID na sila nung Thursday pa lang eh.
<clears throat>
O nasa airport na yata o BID. Pero in the morning lang nung, kasi sinasabihan din tayo ng mga kaibigan natin sa NBI na mag-i-inquest, tapos walang lawyer. So kailangan daw talaga ang lawyer. So ayun, pinuntahan ko. First time ko na-meet nung Friday.
Okay. Ito ho bang si Attorney Alicia ay first time niyo po na-meet kahapon?
Actually ganito yan, Sir Ted. Si Attorney Elmer Galicia, nung tinanong ako, kasi never ko talaga yan kilala. Hindi ko siya kilala. Pero nung in-interview ako, <laughs> kung kilala ko siya, tumawag siya sa akin. Tumawag siya, nagulat ako, naka-register yung pangalan niya. So sabi ko, siyempre sa 33 years nating abogado, once in my lifetime pala, na-meet ko siya noong 2021. 2021, once lang, meron kaming common client, may client siya na ni-refer niya sa akin for consultation. So that was once, nagkita kami sa isang restaurant sa Quezon City. That was, na-check ko kasi yung message ko, yung ano ko, yung bakit naka-registered sa akin si Attorney Elmer. So ayun, nakita ko na may mga text kami nung November 2021.
So, nung aming po kayong tinatanong kung kayo magkakilala nitong si Attorney Galicia, sabi niyo po hindi.
Hindi talaga eh. Kasi
Hindi niyo lang matandaan. <clears throat>
actually hindi nga sorry kay Attorney Elmer, pero kaya nga tumawag siya sa akin. Then, na-realize ko, alam mo sa dami ng almost everyday tayo sa court, dami natin abogado <laughs> na nami-meet.
Opo. Okay. Sige po. So, kahapon po nandun naman kayo sa hearing, di po ba?
Yes, sir.
Okay. At doon ho naman, tama ba pagkakaintindi ko na itong si Attorney Galicia, eh, may ang pahiwatig, mukhang hindi si Alice Guo. Hindi siya sigurado kung si Alice Guo nga ang kanyang nakaharap, di po ba?
Yun na nga, hindi raw siya sigurado. So, most likely, talagang, kung gano'n ang testimony ni Sheila, di talagang wala siya dito.
Okay.
Although, may tale, may lal siya eh.
<clears throat>
Hindi niya, naghiwalay naman sila pagdating ng ibang bansa at matagal na araw din na hindi sila nagkita.
I mean, attorney, doon sa statement ni Attorney Galicia, ano effect nun? Dahil hindi ho ba kayo ang abogado on record nitong si Alice Guo, and then dalawa kayong law firm, di ba? Yung isa pang abisado at saka yung sa inyo. And then, opo, at yung kanyang counter affidavit doon po sa human trafficking case niya, Hindi ho ba't isinumite ng law firm nyo o law firm ni Avisado sa DOJ at yun ay ninotaryo ni Galicia, di po ba?
Yeah. Yes, and hindi, actually, ang nag-submit nun, sila Attorney Galicia. Kay Attorney, sorry, Attorney Avisado.
Ha? Ah, si Avisado, okay. So law firm ni Avisado. So, paano yun? Ano effect nitong statement ngayon ni Galicia na ako ho, bilang isang layman, ang pakakaintindi ko, parang ngayon, hindi na siya sure na si Alice Guo nga ang kanyang nakaharap. At paano ang effect noon, ang kredibilidad noon, dito po sa kasong kinakaharap ng inyong kliyente?
Mangyayari yan, hindi siya under oath. Kung ang magiging basihan ng DOJ, siyempre yon. Although kailangan patawag din nila yon para mag testify sa kanila. Kasi yung hindi naman nila pwedeng take public cognizance yung mga ganyan eh. Kailangan humarap sa kanila at sa kanila siya magsalita na ganon. Most likely, magiging ano yon, magiging hindi siya under oath, ordinary paper yon na it will not be in conformity with the requirements of the law. So, hindi nila yun i-consider. Yun ang pinaka possible na mangyari kung hindi nila i-consider yun.
So attorney, walang bisa yon. It's just a scrap of paper that can be, walang bisa yon.
Sa ngayon, walang bisa yun. Pero kung in the future, sana, in the near future, eh, ma-apprehend siya, i-subscribe under oath lang niya yon, and then it will give its legal effect. Sa ngayon, wala.
Opo. So first time lang ho kayo after how many years nagkausap talaga kahapon ni Attorney Galicia. As in, noong nanotaryuhan ito ni Galicia ang dokumento, hindi kayo nagkausap man lamang po tungkol dito sa bagay na ito kasi nga, go ahead, sir. Opo.
Hindi kami nagkausap.
Oh.
First time namin nag-usap is November 21, 2021. And then, nung after ako ma-interview, ewan ko kung saan yun, tumawag siya sa akin, second time, pero over the phone. And third time kahapon.
Opo. So, sir, sabi ho ninyo kasi, di ba, na naniniwala kayo na present ang inyong kliyente dito kay Attorney Galicia at kanyang ipinupusta. Di ba, ang kanyang lisensya dito? Ay, wika po ninyo sa, opo, opo, opo.
Correct, oo. Correct. Oh, tsaka si Meg Alice mismo, Sir Ted, inassure niya ako <laughs> siya yung nag-appear.
So,
Tuwan-tuwa nga, sabi niya, sabi ko, wow, okay, that's good, sabi ko. Kasi, well, sad to say, hindi talaga namin ninotaryo sa law office yan kasi nga hindi siya nag-appear sa amin. So, kaya gano'n. So,
Sino yung humarap kay Attorney Galicia bilang Alice Guo?
well, ang makakasagot talaga niyan, si Si Mayor Alice. Kasi ako hindi ko rin alam kung sino humarap. Sabi niya nung last time namin nag-usap, which was last week, before Thursday,
Mhm.
siya daw. <laughs> Yeah.
Sabi sa inyo ni Alice.
Sabi niya, pero nag-attend eh. Harap dun eh. Kaya ako, bakit di ko paniniwalaan siya, no? Pero sa ngayon, siyempre hindi, mahirap na maniwala. <laughs>
Sino si Alan?
Ay, hindi ko kilala si Alan Boss eh. Eh, dapat nga yan ang, ano eh, yun ang tinatanong nga sa kanya eh, di ba?
Oh. Okay, opo. Opo. Sige, so sa ngayon, sir, paano po ang magiging kilos ng inyong law firm dito po sa kinakaharap ngayon ng mga kaso kriminal ng inyong kliyente?
Well, ang mangyayari dyan, agi sa legal procedure natin, kung hindi ko, kasi ako naman personally, as a lawyer, nakikita ko naman na wala, kahit naman kasi may mga ibang witnesses dyan, hindi naman kasi si Mayor Alice yun eh. Una-una, yung kanilang complaint, wala namang identification kay Mayor Alice na kasama siya sa human trafficking eh. Tapos, yung ibang witnesses, kung base sa kanilang mga statements, eh, na-exonerate naman si... Kasi pwede rin namang ma-dismiss yun kasi ang presumption of innocence will always be in their favor. Kaya nga, kung hindi man siya makasagot, meron din namang possibility na, although most likely, sasabihin lang na, hindi, sa court na yan. So, gano'n ang mangyayari doon.
Pero hindi ho ba ano naman po, it's a dictum na flight is an admission of guilt?
Well, flight is hindi naman admission. Tama, evidence, hindi admission, it's an evidence of guilt. Pero presumption lang yon, presumption.
Well, opo.
Kasi, certain, marami din naman tayong mga government officials na, ano na, huwag natin banggitin pangalan na nagsipagtakbuhan din naman, bumalik at na ngayon eh, nakaayos naman sa gobyerno.
Opo. Opo. Sige po, may tanong ka ba, Cha? Opo.
Yes po. Attorney Stephen?
Yes, ma'am.
Oo. Yung tungkol po doon sa naging sagutan kahapon nitong si Sheila Guo at ni Senator Bato de la Rosa. Kamusta po ngayon si Sheila? Kasi ang worry din ng ilan, baka matulad kay Alice, baka matrauma, hindi na gustong umattend ng susunod na hearing.
Hindi, actually, magpa-file nga kami ng motion dyan kasi, well, na-contempt siya ng Senate, although wala naman talagang notice na natanggap yung tao. So, eh, di ba dapat bago kanila i-contempt, na nag-refuse ka mag-attend.
Mhm.
Eh, wala naman siya na-receive na kahit anong notice. Ang ano kasi, ang nangyari kasi, pina-receive nila sa law office namin. Hindi naman namin siya lawyer. In fact, hindi naman namin siya client. In fact, hindi ko nga siya kilala nung panahon na yun eh. Tapos, yun nga, pero yung tanong mo kung na-trauma siya, hindi naman.
Oo.
Sinabi niya sa akin, okay naman. Sabi ko, hayaan mo na yon.
Mm.
Well, kasi siguro na-offend si Senator Bato kasi yung <laughs> sinagot niya kasi na, di ba ang sabi, alam naman natin to, hindi naman lawyer-client privilege to eh. Sinabi naman niya sa Senate na, sinabi ng kapatid niya, younger sister niya daw, na samahan siya, nalulungkot siya, magganot sila, magliwaliw, mag-resort, etc.
Mm.
Eh de sumama siya, tinawag siya from Bulacan, pupunta ng Bamban. Makatapos eh, kwentuhan, wala namang sinabi ko saan pupunta, ang alam niya, resort. Tapos sumakay ng maliit na bangka para sa resort. Eh, yung nagulat siya nung <laughs> nandun na sila sa ano, bakit tayo sasakay ng barko? Kasi eh, sabi niya kay Senator, eh, doon lang yung sinabi na alis sila. So, eh, ano gagawin ko? Ipababalik ko yung barko. Nagalit si Senator. Eh, totoo naman eh.
Mm, mm.
Eh, totoo, gano'n naman talaga nangyari. Kasi nung nagulat ka, eh, di, nasa gitna ka na ng dagat eh. Paano mo ibabalik yun?
Mhm. Attorney, last na lang po sa akin. Tama no, magkaiba ng tatay si Alice Guo at si Sheila Guo?
Yun na nga, kaya nga naintindihan ko si Mayor Alice nung tinanong kung kapatid mo ba si Sheila. Kasi first time in her life na na-meet niya si Alice, mga 15 or 14 year old na siya. Tapos si Sheila, 16 or 17 years old. First time din na nakita.
Mm.
Yun ang sabi niya talaga. So, kasi ito ang sinabi ko kay Sheila nung Friday. Alam mo, kung talagang pa-handle mo yung case mo sa akin, I would just want you to tell the truth. Kasi alam mo, kahit anong sabihin mo, kahit anong kwento mo, yung totoo, lalabas yan eh. Kasi maraming, maraming paraan ng gobyerno para i-rebut yung mga sinasabi mo. So, sabihin mo sa akin ng totoo at sisiguruhin ko sa'yo makakalaya ka. Kasi itong mga kaso mo bailable. Tapos sa Senate naman, wala ka namang notice dyan, para i-contempt ka, nag-a-attend ka naman. So sabi ko, magsabi ka ng totoo. So, ang sabi niya, yung si Angelito Guo, may live-in partner yan eh. Although sabi niya si Angelito Guo, marami talagang anak. Maraming nakarelasyon. Tapos, hindi naman privilege yun eh, kasi nasa Senate na naman yan eh, sinabi na yan eh. Na auntie niya, yung Wendy, Li Wenli yata, na sinasabing nanay ni Mayor Alice na hindi naman nanay. So,
Okay po, sige. Opo.
yung auntie niya na yon, yung live-in partner naman, kapatid yung nanay niya, yung biological mother. So, parang, in a way, parang uncle-in-law niya kung Tapos at the age of 3 or 4, inadapt na siya ng pamilya.
Sige po. Opo, attorney, ang binabanggit po, nasa Jakarta daw ho ngayon ang inyong kliyente?
Ano po?
Nasa Jakarta, Indonesia ang inyong kliyente.
Actually, hindi ko rin sir kasi nga sabi ko, wala nga akong ano sa kanya.
Okay. Opo, opo. Ano
Pero kung nasa Jakarta siya, dapat na-apprehend, na-intercept na siya doon.
ho ang chance na magkusa na lang talaga siya na sumuko sa otoridad doon sa Indonesia para ma-deport o talagang hindi siya susuko dahil may malaking problema siyang kakaharapin dito?
Actually, yung Thursday, sabi niya, susurrender na siya eh. Yun ang huli namin usapan. Eh, yung sinasabi mo, Sir Ted, na malaking problema, malaking problema talaga, pero nakikita ko naman, maayos naman yan. Masusolusyonan yan eh. Kasi,
Attorney, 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 ang pinag-uusapan lang natin dito, hindi lang yung kaso ha, sa hukuman. Yung kwento, paano siya nakalabas?
yes, sir.
Maraming tao sasabit dyan.
Eh, kaya nga eh. Oo. Pero yun naman, yun sa panibagong kaso na naman yung panagtag na.
Oh. <laughs> Hindi, di ba, attorney, I mean, to be more pragmatic about the situation, meron siyang mga kasong legal, ano ho, nahaharapin, nandiyan po kayo. Pero ito panibagong kwento to kasi si Sheila umamin na eh. Di ba? Na kung paano sila nakalabas. At ang tanong nga dito, sa gitna ng kanyang lookout bulletin, dito hong mga sinasabi po na arrest order ng Senado, ba't siya nakalabas? So dito ho, kapag bumalik siya, eh mauobliga siya kung pipilitin siya o anumang pong paraan ng Senado o ng Kongreso para magkwento sino tumulong sa kanya.
Ay, malalaman natin yan. Sa ngayon kasi hindi natin masasagot, siya lang nakakaalam yan. Kahit si Sheila, kasi unfortunately si Sheila talagang hindi naman kasi, hindi naman marunong mag-English, yung Tagalog niya, balubeloktot. So, hindi naman talaga siya nakikipag-coordinate dyan kung ano. Actually, hindi nga niya alam ba't napunta siya ron eh. So, ang nakakaalam talaga si Mayor pagdating nung araw kung pagbalik niya. Malalaman natin yan.
Opo. Opo, opo. So, attorney, hindi naman po sa ano, no, pero hindi kaya mas ano, naninilikado ang buhay niya kung babalik sa Pilipinas?
Yun nga isa sa mga risk factor kung bakit nagdadalawang isip siya eh. Although, ako naman, naniniwala ako naman na kaya naman ng ating kapulisan na i-secure siya. Pero kasi yung ako, paniwala ko lang yun. Siya naman kasi iba yung pakiramdam niya. Kaya isa yan talaga sa napakalaking, siguro yan ang 50% reason why hindi siya makasurrender.
Opo, ito bang posibleng threat sa kanyang buhay ay hindi lang po dahil doon sa mga ano ho, no, dito sa mga sinasabi na baka iba, basically po ang threat dito doon sa maaari pong sumabit dito po sa money laundering, dito po sa POGO operations at dito sa kanyang pagtakas.
Matagal niya ng fear yan. Yan nga, kaya nga hindi ko lang masabi. Eh, ikaw na rin ang nagbukas. Matagal na niyang fear yan eh. Oo. Kaya nga, tinatanong ako dati, anong kinatatakutan niya? Eh, matagal na siyang takot.
So sa ngayon po, sir, kayo po mismo bilang abogado, ang inyong pong payo sa kanya, sumuko pa rin?
Oo, kasi bilang abogado, ang solusyon talaga sa mga ganyang problema, harapin sa husgado, kasi hindi naman tayo pwedeng magtago habang buhay. Sooner or later, mahuhuli rin tayo. Harapin ang kaso at labanan natin. Pakita natin kung ano talaga yung nangyari.
Pero inyo po nabanggit sa akin dati na mas mainam nga kung siya makapangibang bansa para ho sa usapin na lamang ang ilalaban niyo ay yung contra-extradition.
Kung, hindi, alam mo sir, ang sabi ko, kung nasa ibang bansa ka, sabihin mo sa akin. Kaya yung pakiusap ko, para kung nasa ibang bansa ka, halimbawa, hindi ko kasi alam at that time kung nasa Pilipinas siya, although ina-assure niya ako nasa Pilipinas. Pero sabi ko, assuming kung nasa ibang bansa ka, kasi siyempre, iniisip ko na rin baka nasa ibang bansa siya, sabihin mo sa akin para makapag-apply tayo ng political asylum at makapagkuha tayo ng mga dokumento sa embassy na pupuntahan mo kung saan man yan. At maipapresenta natin sa hukuman at saka sa mga proper forum. Ang sabi ko, kung nasa ibang bansa ka.
Pero yun nga po, nung Thursday na huli niyo siya, anong oras po kayo nag-usap?
Hapon na yun eh. Hapon na, boss. Mga 1 o'clock or 2, 3, mga gano'n.
No, nung hapon ng Huwebes, ang kanya pa rin pagkakasabi sa inyo, nasa Pilipinas pa rin siya?
Hindi, ay, hindi na. Hindi na. Sinabi niya na nga na, gusto, tito, ano na ako, wala na akong, magsa-sign off na ako, wala na akong parang magko-communication sa'yo. Basta gagawin ko na lang muna itong aking mga, yung kung ano nangyari. Tapos, doon, kaya nga, gusto ko malaman, ano talaga nangyari, bakit kung nasaan na siya. Sabi niya, gagawin na lang niya, bibigay niya sa akin. Eh, unfortunately, yun ang huli namin usapan at wala rin naman binigay na dokumento.
Okay. Sige po. So, attorney, kung mamarapatin po ninyo, ha, kami po yung mangungumusta lagi dito po sa...
Yes, sir, walang problema. Kaso minsan, ang dami.
Ang
<laughs>
dami, oh, naintindihan po namin. Marami po kung gusto hong kumausap po sa inyo. Eh, kami po naman po dito, nagbibigay din po ng space po para sa inyong kliyente at para po.
Salamat, sir, ha. Salamat, oo.
Opo.
Salamat.
Salamat po. Salamat, attorney. Attorney Stephen David, ang isa sa mga abogado po ni ngayon po ay nasa labas na ng bansa, dismissed at hinahanap po ng Senado na si Alice Guo.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.